Magandang araw mga langga! Mother's Day pala kahapon at hindi kami nakaalis dahil merong trabaho si Mike. So hindi kami nakapag-celebrate somewhere. Pero dahil day off niya ngayon, naisipan naming mamasyal. At dito kami pumunta sa Rotorua, dito sa napakagandang park. Pagpasok mo pa lang dito sa entrance, makikita mo na talaga kung gaano kaganda ang mga punong kahoy ngayon. Autumn o taglagas kasi ngayon dito sa New Zealand, kaya naman kahit saan ka lumingon dito, may makikita ka talagang mga colorful na mga punong kahoy. Sobrang espesyal ng araw na ito para sa akin kasi ito ang kauna-unahang Mother's Day celebration ko. At na-timing pa na napakaganda ng panahon ngayon. Ngayon lang din kami napunta dito sa park na ito na ganito kaganda yung mga punong kahoy. Walang bayad ang park na ito mga langga, kaya pwedeng pwede kayong pumunta dito ng buong pamilya. Maliit lang ang park na ito kaya kung matimingan nyo na napakaraming mga tao dito, nako, mahihirapan kayong maghanap ng parking space. Nang makahanap kami ng parking space, napansin namin na andito rin pala yung pamilya Perez, yung mga kaibigan namin.
Say hi.
Ay, para. Oh, hi!
Hi.
Shout out sa Tandag. Shout out, shout out sa mga taga.
Shout out.
Uy, shout out sa mga taga.
Si Mamo, happy birthday, Mamo! Pinaka-sexy nga mother.
Hala, oy. Maulaw ta. Ah, ito ra mag mapag-ubos karon ako kay Be.
Hi!
Habang nag-uusap kami dito sa parking area, meron ding mga kababayan natin na dumaan. Kaya kinamusta rin namin sila.
Oo po. Hello po! Taga saan po kayo? Baka gusto niyo po mag-hi.
Negros po, taga Negros po, Occidental.
Negros. Si Sir.
Simples, Negros Occidental, Silay City.
<laughs> Baka may gusto kayo yung i-shout out.
Eh, shout out sa mga taga Pangasinan, La Union, yan.
<laughs> Si
Hello.
Hello po.
Ma'am din.
Shout out sa mga taga Antique.
Oh, yun.
Ayun sila
So ayun, at nagkamustahan lang kami doon sa parking area kasi paalis na rin sila at kami ay papasok pa dito sa park. Tuwing mamamasyal kami dito, doon lang kami pumupunta sa may cherry blossom at yan ay during spring. Kaya unang beses namin dito mamasyal sa autumn season. At ganito kaganda ang lugar na ito mga langga. Grabe, para ka talagang nasa loob ng fairyland. Ang vibrant ng mga colors na red, yellow, may pagka-orange yung iba at yung iba green. Very magical talaga siyang tingnan in person. At tumiterno pa kami ng kaibigan ko na si Jean kasi parehas kami nakapula at si Ariel din pala. Mabuti na lang at nagpang-abot kami dito kasi merong magpipicture sa amin as a family. Hindi rin kasi ako nakadala ng tripod kaya naman laking pasalamat ko na nagpang-abot kami dito ng mga kaibigan namin. Para pala sa mga taong nagtatanong sa akin kung ano ang exact location or ano ang pangalan ng park na ito dito sa New Zealand, ang park po na ito ay tinatawag na Centennial Park dito sa Rotorua, North Island. Kung andito po kayo sa New Zealand at plano niyong pumasyal dito, nako, siguraduhin niyo po na pupunta kayo dito within this week. Kasi napakabilis pong magbago ng panahon at mas mabuti na pupunta kayo dito na meron pang mga dahon yung mga puno. Habang tumatagal kasi, eh nalalaglag na yung mga dahon kaya pangit naman sa picture kung wala ng mga dahon yung punong kahoy.
Kaya itong week na ito ang perfect time na pumunta dito dahil napaka-vibrant pa talaga ng mga punong kahoy ngayon. Itong pagpunta namin dito na timing lang talaga na wala masyadong tao. Mabibilang lang talaga sa mga daliri namin kung ilan ang mga taong kasama namin dito. Kaya napakaswerte na namin dahil parang solo na namin yung place. Habang naglalakad-lakad kami, nag-uusap kaming magkakaibigan. Sobrang na-appreciate namin na itong ganitong klaseng lugar, yun bang napakagandang lugar ay libre lang pasyalan. As in, walang entrance fee. Pwede kang bumalik dito kahit ilang beses mo pa gusto. At meron din ditong mga upuan kung napagod ka ng maglakad, pwede ka ring magdala ng snack kung gusto mo ditong mag-snack na para kang nagpipiknik. Basta but be a responsible tourist lang at dalhin mo yung mga basura mo. Kasi kung nakikita ninyo, wala talaga mga basura dito. Napakadisiplinado kasi ng mga tao dito kaya napakalinis ng lugar. Tsaka meron ding mga nagme-maintain dito. Anyway, kagaya nga ng nasabi ko kanina na maliit lang itong park na ito. You won't take an hour para matapos mong lakarin ang lugar na ito. Pero syempre dahil palagi naman tayong humihinto para mag-take ng mga photos at mga videos, mga clips, kaya aabutin talaga tayo ng oras dito. Anyway, ito pa yung mga ibang views dito sa baba. Hindi ko pala nabanggit sa inyo na merong mga bahay dito sa lugar na ito. At siguro may mga access din sila sa garden na ito. Hindi ko sure, hindi ko na rin research pero napakaswerte nila kasi ang ganda ng bakuran nila. Sobrang nag-enjoy talaga kami sa paglalakad-lakad namin dito. Lalo pat meron kaming mga nakasama na mga kaibigan namin. Anyway, maraming salamat pala sa mga kababayan natin na nag-hi sa amin dito at pati na rin doon sa kinainan namin pagkatapos naming mamasyal dito. Shoutout din pala kay Sir Christopher John de la Cruz Manehar na taga Te Aroha. Mag-aalas kwatro trenta na pero halfway through pa lang kami dito sa park. Eto pala si Musica, nako napakabata pa nito nung unang dating nila dito sa New Zealand. Kung mapapansin niyo yung kalangitan, parang kumukulimlim na at malapit nang dumilim. Malapit na kasing mag-winter at tapos na yung daylight saving dito sa New Zealand mga langga. Kaya huwag kayong magtaka at huwag niyo nang i-compare yung mga videos ko ngayon sa mga videos ko na in-upload noong summer. Kasi may mga nagtatanong sa akin kung bakit daw napakatagal ng sunset dito, pero yung mga videos kasi na yon na napapanood nyo ngayon ay mga videos ko from summer. At kapag summer kasi, meron kaming tinatawag dito na daylight saving. Kaya mas mahaba yung daylight namin dito. Tsaka during summer din kasi, mas matagal talagang nagsa-sunset dito sa Southern Hemisphere. Hindi na namin plano na magtagal pa dito sa park, kaya naman pa-exit na kami at this point. Napagod na rin si baby sa kakalakad namin kahit nabuhat-buhat ko lang siya. Kaya naman ayan si baby at inaantok na. Kaya pagkatapos namin maglakad dito ay umupo muna kami doon sa upuan sa unahan para magpa-breastfeed ako at para na rin makatulog si baby. At finally, nung nakatulog na si baby, naglakad-lakad muna ako dito sa unahan.
Look at this mga langga, oh.
Hmm, tulog na kasi si baby. Nagpicture taking kami dito kasama yung mga kaibigan namin. At napakaganda ng lugar. As in, ipapakita ko sa inyo yung kulay ngayon dito sa Rotorua Centennial Garden pala. Oo, may mga na-meet kaming kababayan kanina sa daanan. And grabe, napaka-perfect ng araw na to. Actually, hindi namin sinasadya na magkita yung kaibigan namin kasi birthday niya, niya ngayon. Tapos hindi namin sinasadya na magkita kami dito. Hindi namin plinano. Luckily lang na nagkita kami dito. Pero teka, ito, tingnan nyo to.
Yan pala yung bahay na sinasabi ko sa inyo mga langga na located mismo dito sa park na ito. Naku, napakaganda ng garden niya.
Diba? Perfect. Andito sila, yung mga kaibigan namin, at saka si Mike.
At this point, parang kami na lang yata yung natira dito sa baba. Kaya nag-decide na kami na umakyat na at magsimulang maglakad papunta sa parking area. Nilipat pala nila Mike yung mga sasakyan namin dun sa malayo, dun sa taas na parking space. Kaya malayo-layo yung lalakarin natin ngayon. Pero ayos lang kasi gusto rin namin mag-picture taking doon sa may yellow na mga punong kahoy kanina na nadaanan natin nung papasok tayo dito. Ayan na, tulog na tulog pa rin yung anak ko. Kawawa naman. Meron din pala ditong malinis na palikuran, so kung natatai ka o naiihi ka, hindi ka na magwo-worry. Tsaka libre lang din yan. Ito pala yung makikita ninyo dito sa daanan mga langga. Naku, napakaganda ng tanawin, ano? Napakaganda talaga ng lugar na ito. Yun bang para kang nasa movie scene? Hindi ko ma-explain pero kapag nandito ka talaga in person, ang sarap-sarap sa mata. Mukha talaga siyang nasa fairyland. Ang sarap-sarap ngang mag-emote-emote dito. O naku, perfect ang lugar na ito para sa mahilig sa mga photoshoot or mga videographer dyan. Pwede rin itong gawing venue para sa mga prenup photoshoot. Sa lahat ng mga gardens dito sa New Zealand na napuntahan ko, para sa akin ito yung number one. Pero ito lang rin naman din kasi yung garden na napuntahan ko during autumn, kaya bias ako dito. Pero talagang maa-advise ko or mare-recommend ko talaga itong lugar na ito sa inyo mga langga. Kung andito kayo sa New Zealand at na-timingan na autumn season yung pagbisita ninyo dito, kailangan na kailangan yung idagdag sa bucket list ninyo itong lugar na ito. Again, ang pangalan ng lugar na ito ay Centennial Park na located dito sa Rotorua, North Island ng New Zealand. Madami rin namang mga tourist spots dito sa Rotorua kasi isa itong lugar na ito sa pinupuntahan talaga ng mga turista. Kaya kung pupunta ka dito sa Rotorua, hindi ka naman magsisisi.
Bye! Bye! Thanks for today!
Kamata na si Belle.
<laughs>
So ayun, at natapos na yung pasyal namin dito. Kailangan na rin namin magbabay sa mga kaibigan namin dahil sila ay magdi-dinner din. Dahil aside sa Mother's Day ngayon, birthday din ng kaibigan namin na si Jean. Kaya magse-celebrate sila. At kami naman ay nag-decide na rin na mag-dinner dahil malapit ng dumilim at medyo gutom na rin kami. Dito rin namin naisipang kumain sa Chinese restaurant pero nakalimutan ko na yung pangalan ng lugar na ito. Anyway, ang sarap ng mga pagkain nila dito. At may kababayan tayo na nagtatrabaho dito. Anyway, yun lang mga langga. Maraming maraming salamat for watching. God bless! Bye!